Mayroong 236 na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Ang ikawalo ay ang Job 1 hanggang 42, ang pagdurusa at pananampalataya ni Job. Sa lupain ng Uz, may nakatirang isang lalaking nagngangalang Job, matuwid at maunlad, pinagpala ng isang mapagmahal na pamilya at saganang kayamanan. Ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay hindi natitinag, dahil pinuri at sinamba niya ang lumikha sa panahon ng kasaganaan at sa mga sandali ng kakapusan. Isang araw, isang makalangit na talakayan ang naganap sa pagitan ng Diyos at ni Satanas. Hinamon ng kalaban ang pananampalataya ni Job, na nagmumungkahi na ang kanyang debosyon ay bunga lamang ng kanyang maunlad na kalagayan. Pinahintulutan ng Diyos si Satanas na subukin ang pananampalataya ni Job. Sa mabilis na pagkakasunod-sunod, sinaktan ng sakuna ang buhay ni Job. Ang kanyang mga alagang hayop ay namatay, ang kanyang mga lingkod ay nawala, at isang marahas na hangin ang gumuho sa bahay ng kanyang mga anak, na kumitil ng kanilang mga buhay. Gayunpaman, sa harap ng di maisip na dalamhati, hindi nagpatinag si Job. Sumamba pa rin siya sa Diyos, at siya'y nagpahayag, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon." At di pa natatapos doon ang pagtatangka ni Satanas, nagkaroon ng masakit na mga bukol sa katawan si Job. Nabalot ng mga sugat ang buong katawan ni Job. Kahit ang kanyang asawa ay hinimok siya na sampain ang Diyos at mamatay. Gayunpaman, nagbata ang pananampalataya ni Job. Tatanggapin ba natin ang mabuti mula sa Diyos, at hindi ang problema, tanong niya. Tatlong kaibigan ang dumating upang aliwin siya, ngunit hindi nila naunawaan ang kanyang pagdurusa, na nagmumungkahi na ang kanyang mga kasawian ay resulta ng kasalanan. Ipinagtanggol ni Job ang kanyang kawalang kasalanan at nagdalamhati sa tila kawalan ng katarungan ng kanyang sitwasyon. Sa wakas, nagsalita ang Diyos, na inihayag ang kanyang kapangyarihan at ipinaalala kay Job ang mga limitasyon ng pang-unawa ng tao. Sa pagpapakumbaba, nagsisi si Job sa pagtatanong sa karunungan ng Diyos. Ibinalik ng Diyos ang kanyang kayamanan ng dalawang beses, binigyan siya ng higit pa sa nawala sa kanya at siya ay biniyayaan ng mga bagong anak at mahabang buhay. Ang kwento ni Job ay isang patunay ng hindi natitinag na pananampalataya sa gitna ng pagdurusa. Tiniis niya ang matinding pagkatalo at napaharap sa matinding pagsubok, ngunit hindi niya tinalikuran ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Ang aklat ng Job ay nagsisilbing isang paalala na ang pananampalataya ay maaaring magtiis kahit na sa harap ng pinakamatinding hamon, at na ang mga paraan ng Diyos ay kadalasang hindi kayang unawain ng tao.
Naaaliw ka din ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari kang magbigay ng iyong suhestyon o opinyon sa comment section. Halina at ating pag-usapan. Maanong makikilike at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa muling panunood. Hanggang sa muli, mga kaibigan.